Hello, it's me, Lodit ng Simple Recipe. At today, tayo magluluto ng ginisang sitaw with tokwa at pork. Kaya kung ready na kayo, start na tayo. Okay, sa isang pan, nagpainit ako ng mantika at ano, pinry ko na yung tokwa. Yan, hiniwa ko siya ng square, yung cubes. At ang gamit ko dito ay apat na square yung nabibili sa palengke. Gamit ko yung tokwa. At pagkatapos niyan, hintay lang natin siyang mag-golden brown. Yan, medyo almost done na siya. Pwede na natin siyang i-set aside muna. Yan, so ilagay natin sa isang plate. At maya-maya igagamitin din natin. At pagkatapos, siyempre, ilagay naman natin yung baboy. Ah, itong baboy is, ano lang to, one fourth lang na liempo. Hiniwa ko lang siya ng ano, medyo maliliit lang. Yan. Hintayin din natin ito mag-golden brown. Medyo toast na rin. At lagay tayo naman ng, ano, ng asin para may flavor yung ating pork. Yan. Medyo masarap, nakakapit yun sa pork, yung asin. Okay, pagkatapos niyan, i-, pag nag-golden brown na siya, huwag na natin aalisin sa kawali. Igigilid natin. At syempre, bawasan natin yung mantika. Kasi masyadong madami. Yan, yung galing sa baboy na. At tapos, gisa natin yung bawang. Ang bawang ay gamit ko dito ay limang butil. Yung medyo mataba ng konti. Yan. Masarap kasi maraming ano, bawang. At syempre, lagyan natin yung ano, sibuyas. Isang ano lang, ah, medium size na sibuyas. Yan. At halu-haluin. At pagkatapos pwede na natin ano, isama yung baboy. Kapag medyo okay na yung ano, yung bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Haluin lang natin siya. And then, add tayo ng ano, ah, soy sauce. Huwag masyadong madami para hindi maalat. Yung tama lang yun. Tama lang siya magkukulay. <laughs> Ganun. At haluin lang natin ng mabuti. At pagkatapos, ilagay na natin yung ano, sitaw. Itong sitaw ay isang tali lang na medyo mataba ng konti. Yung aking binili sa palengke. Yan. Ano lang yan, fifteen pesos lang yan, isang tali. Yan. Kasi may mga tali sila yung payat-payat, pero ito medyo mataba. Yan, takpan natin. Ayan, medyo ano, nag-moist na siya. Ayan. Yan pala, ang sarap ng tingnan, no? Sarap ng kainin. Then, lagay tayo ng ano, seasoning para medyo ano, may linamnam. Konti lang din. Tama lang na magkaroon lang ng linamnam. <laughs> Huwag na masyadong madami.
At halu-haluin lang natin para ano, makalat yung lasa dun sa ating gulay. At syempre, add tayo ng konting sabaw para hindi naman dry. Konti lang, kasi masarap tong luto ko na to yung medyo konti lang ang sabaw. Ayan. Tapos, halu-haluin lang natin. At syempre, pwede na natin ilagay yung ating tinabing ano, tokwa. Yan. Ang sarap niya, no? Talagang ano, napaka ano pa, napaka-healthy pa niya. Yan, wow. Almost done na tayo. Ayan. Medyo malambot na yung ano. Maganda dito sa sitaw yung hindi masyadong ano, malambot. Yung medyo ano pa siya, crunchy pa. Ayan, luto na. Maraming salamat sa panonood. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ingat lagi at God bless everyone.